Pinag-uusapang muli o mainit na pinagdidiskusyonan ang mga revelasyon ng tila isa sa mga pinaka-divisive, no, na personality sa Pilipinas na si Jake Zyrus, or formerly known as Charice Pempengco. Jake Zyrus' memoir resurfaces, reviving talks on his past struggles, sabi sa isang article. At itong mga struggles na to ha, hindi madaling pakinggan. Miski ako nung nakita ko, hala, sabi ko, may ganun palang nangyari sa kanya, no? Uncomfortable. At hindi ito yung mga bagay na kaswal lang na pinag-uusapan. Naglakas siya ng loob para i-open up yung mga bagay na to. Una, pag-uusapan dito yung naranasan ni Jake Zyrus sa kanyang tiyuhin nung bata pa. Trigger warning agad dyan ha. Napakabigat po kaagad. Pangalawa, and I'm sure marami sa inyo ang magagalit dito dahil madalas po nakikita natin yung pagkaiba-iba ng mga opinyon ng mga nakakatanda or mga boomers na tinatawag versus mga millennials at mga Gen Z pagdating sa usapin ng pera. Dito rin iikot yung napakahabang kwento ng pagkakawala ng relasyon ni Jake Zyrus sa kanyang ina. So alam ko na iba-iba ang edad ng mga nasa mga tagapanood po natin, no? Pero sana magkaroon po tayo ng respeto sa ating discussion sa comment section. Yan naman ang goal, kaya gusto nating napag-uusapan yung mga ganitong klase ng kwento. Pangatlo, pag-uusapan rin natin, no, ang pagiging transgender ni Jake Zyrus, yung pagtanggap niya sa kanyang sarili, ang transition ni Charice Pempengco para maging si Jake Zyrus. Isa sa mga pinaka-diniscuss nitong nakaraang dekada ha, si Jake Zyrus dahil sa mga usapin na nabanggit ko kanina. And to be honest, one of the most hated at the time na personalities. Pero dahil sa pag-resurface ng mga excerpts na ito, no, nakikita ko na maraming nagsasabi na, ay, nangyari pala sa'yo yung mga ganung bagay. However, our topic today will raise the question, Ano ang mas importante? Ang opinyon ng ibang tao sa buhay natin o ang pagtanggap natin ng buo sa ating mga sarili? Kahit na ang ibig sabihin nito, madidisappoint natin ang lahat ng tao sa ating paligid. Ang kwento natin ngayong gabi ay ang The Revelations of Jake Zyrus. If you tell anyone, I'll kill you.
She really had an interesting life. Rock bottom struggles. Siya yung nakaranas. Siya nakaranas ng abuse. Siya nakaranas ng mga tao na niloko siya. Everything. Siya lahat yun. Siya lahat sumalo nun. Pag inisip ko kasi pinagdaanan niya, doon maisip ang lakas pala niya. She's my hero. Kalimutan na nila ako. Pero huwag nila kakalimutan na narating ni Charice.
If I don't have you, have you.
Trigger warning, inuulit ko lang po ulit, ang paksa natin ngayong gabi ay dadaan sa mga usapin ng at abuse. I am Jake. Sa totoo lang po, no, hindi ko rin alam na nangyari pala sa kanya yung mga ganitong klase ng bagay. Nakita ko lang din dahil na-share ito online. So ganito yung nangyari. Naging hot topic ulit at nag-trending si Jake Zyrus dahil nga dun sa mga excerpts na ipapakita namin ngayon, no? Galing sa kanyang 2018 autobiography na I Am Jake. Ano ba yung buod, kumbaga, nitong librong ito? Dito, kwinento niya kung paano siya nahirapan, nag-struggle noong mga panahon na sobra ang pagsikat niya sa mundo. At kung matatandaan po natin, no, tadtad yung YouTube ng mga videos niya. Marami yung natatrap sa rabbit hole na tinatawag, no, paikot-ikot ng mga birit ni Charice pa at the time. Alagang-alaga din po siya ni David Foster. Laging trending yung mga videos na, hindi ko alam kung Korea yon or Japan, pero nandun siya. Sabi, ang liit na bulinggit. Tapos ganun yung boses. At yung pyramid, ayan, sikat na sikat po yan noon. And even made it as Sunshine Corazon sa hit TV series na Glee, kung saan nakasama niya lang naman kumanta si Lea Michele. Ganon siya kasikat. And hindi ko alam if alam niyo to, no? Ako pinaka nakilala ko siya kasi super fan po ako ng Final Fantasy. Merong Final Fantasy 13-2, si Jake Zyrus yung kumanta ng theme song nito ng New World. Pero as Charice Pempengco pa siya noon, dun ko siya pinaka na-appreciate. Anyway, sa sobrang taas ng trajectory ni Jake Zyrus, ang hindi pala alam ng lahat, napakarami niya palang mga pinagdaanan. Trauma, identity crisis, yung relasyon niya with his family. Umpisahan agad natin at napakabigat agad.
Childhood trauma. Sabi ni Jake na 6 na taong gulang daw siya noong mangyari ito. Matahimik raw siyang naglalaro bilang isang bata. Ngayon, meron siyang tiyuhin. Ayon sa kanya, nag-i-sketch daw to or nagdo-drawing. Bigla siyang tinawag. Charis, Charis, halika dito. Do-drawing kita. Nung mangyari daw to, kahit na bata pa siya, alam niya. May ganun kasi, di ba? Alam mo, may kutob kang may maling nangyayari. Alam niya na mayroong mabigat na paparating. Pero dahil bata pa siya, syempre wala siyang choice kundi sumunod. Nung dinodrawing na raw siya, alam mo yung dinedenay niya pa raw sa sarili niya na may nangyayari. Siguro, hindi naman to gagawin sa akin. Siguro parang ganun yung iniisip niya. Ganun kasi di ba pag mahal natin, no? At tiyuhin niya yun, syempre mahal niya yun. Hindi natin pag-isipan na masama. Lalo't pamilya, di ba? Hindi natin iisipin na kayang gawin yung ganitong mga klase ng bagay. Hanggang sa pinapasok daw siya sa kwarto. Dahil hindi pwede po, no, yung ganitong mga usapan sa YouTube, hindi na po tayo magbabanggit ng specific. Pero alam niyo na to eh. Bubuo rin ko sa inyo. Sabi niya na nung nangyari daw yung mangyayari ay natameme na lang siya. At kumbaga hinihintay na lang matapos ang nightmare na ito. Yun yung words niya. Napatanong siya kung paano ito nagagawa ng tinawag niyang pangalawang ama. Diba? Kumbaga. At ang malungkot dito, naulit pa daw ito ng napakaraming beses. At sinabihan siya na pag sinabi mo to, papatayin kita. Ngayon, hindi niya alam kung alam ba ng mga kamag-anak niya, pero nandun lang daw pag nangyayari yun eh. Nakita ko, binabasa ko din eh. Ang bigat sa pakiramdam sa totoo lang. At pinaniniwalaan niya raw na kayang gawin to ng tito niya sa kanya. Dahil yung violence niya, hindi ko na po alam yung parte na to ng kwento, no? Pero yung violence daw, eh hindi daw bago sa pamilya nila. Ngayon, alam kong mabigat na to. Pero sadly, kung ako yung tatanungin, kung yung for the context of the whole story, no? Parang hindi pa yung, alam ko mabigat siya, no? Pero parang hindi pa yun yung pinakamalungkot na parte ng kwento. Alam niyo kung bakit? 15 years later. 15 taon, di ba? Kinimkim niya lahat. Hindi ko na rin alam kung paano natapos to, no? O paano siya nahiwalay dun sa tito niya. Hanggang sa isang araw daw, napagdesisyonan niyang sabihin to sa kanyang ina. Isang araw daw ay nasa loob sila ng isang sasakyan. Biglang nabanggit ng nanay niya na inimbita raw ang tiyuhin nito sa bahay nila sa Tagaytay. O Charis, ano ha, pupunta yung tito mo. Ayan. Kung saan, no, siguro biglang nag-hit sa kanya lahat, na-trigger daw si Jake. At di ba pag bigla ka man may naaalala, di ba magbabago yung mood mo? So napansin yun ng nanay niya. Hala, bakit ba nagbago yung mood nitong anak ko? Tinatanong daw siya ng nanay niya, ba't nagkakaganyan ka sa tito mo? Alam mo yung tito mo, ang daming nagawa sa atin yan, tapos ganyan ka? Parang ayaw mong kasama, di ba? Kumbaga parang tinatalakan na siya at the time, nagagalit. Hanggang sa sinabi niya, May ginawa po si tito sa akin. Ito na yung malungkot na parte, no? Hindi ko alam kung ganun din yung sentiments nyo dito. Pero para sa akin, no, kung sa akin nangyari, dito ako mas malulungkot. Kasi hindi daw naniwala sa kanya yung nanay niya. Ang nangyari, so tinawagan daw ng nanay niya yung tito niya. Tinanong, ano yung sinasabi ng anak ko na ganito raw? Totoo ba to? Siyempre, no, idininay ito. The infuriating part, matapos daw nito, sa kanya pa nagalit yung nanay niya. Sinabihan siya na parang ang kapal naman ng mukha mo, gumagawa ka pa ng kwento sa tito mo. Parang ganun. And I could only imagine how it felt na yung magulang mo na dapat kakampi mo, yung tao na dapat pakinggan ka, no, na dapat magre-rescue sa'yo, eh, hindi tumulong sa'yo. Napakasakit po nun. And I'm sure na-experience nyo na yung ganitong klase sa buhay. Kumbaga parang para ka na traidor, no, sa buhay mo. I'm sure na-experience nyo na yan. Hindi man ganito kabigat yung pangyayari, pero alam ko na na-experience nyo na yan. Anyway, alam na po nating lahat na at this point, Jake Zyrus chose to cut ties with his mother. Kaya bago ko po ituloy, alam ko kasi na pag may kakilala tayo nagka-cut ng... Eto isisingit ko lang din po. Pero pag may kakilala tayo na nagka-cut ng ties sa parents nila, ang unang sinasabi, wala kang utang na loob sa parents mo. Or paano mo nagawa yan sa magulang mo? Yan ang nagluwal sa'yo. But people are never asking the question na ano kayang kayang gawin ng isang magulang para talikuran ito ng sarili nitong anak? Hindi naman ganun yan na, ay, wala na nga akong pakialam sa parents ko. Ano yan eh? Cycle na paulit-ulit hanggang sa mag-i-snap na lang na aalis na ako. Alam ko marami sa inyo nakakaintindi dyan at alam ko may mga hindi rin makakaintindi. Ulit, ayusin po natin ang discussion sa comment section. Anyway, kung hindi nyo masagot yung katanungan na ano ang kayang gawin ng isang magulang para talikuran ito ng sarili nitong anak, hindi nyo alam yung buong kwento kung ano yung nangyari. Pero tuloy natin to ngayon. Panggagatas. Eto na eh, dito na iikot eh. Ito yung usapin na hindi nakaka-move on ang mga tao. Sa internet, lagi po to, parang laging may ganitong klase ng issue eh. Yung katanungan na, pagmamayari ba ng magulang ang pagmamayari ng anak? May karapatan ba sila sa pera nito? Na of course, ang anak dapat, syempre dapat nagbibigay po ng pagmamahal sa kanilang mga magulang. Pero ibig sabihin ba nito na wala silang say doon sa usapin ng pera? Ayan ha, hindi ako magsasabi sa inyo kung ano ang tama at mali dito, pero gusto kong marinig kung ano ang inyong mga opinion. Kamakailan lang, di ba? Carlos Yulo, usapin din ng pera, nababash si Carlos Yulo, although marami nagagalit sa parents, talagang hati. Depende sa kung anong edad mo talaga yung opinion mo eh. The reality is, magkakaiba kasi talaga ng mindset, no, ang bawat henerasyon.
At ulitin ko, hindi ko masasabi kung anong mali, pero kayo na bahalang humusga ha. Sabi ni Jake Zyrus, no, na dumating daw yung panahon na kumikita siya ng 600,000 USD kapag kumakanta daw siya sa mga private events. Rough estimate po, no, sa value ngayon, 34 million pesos per event. Grabe, kumikita rin daw siya ng $300,000 o 17 million pesos. Yung mga endorsements niya raw, $1 million. And at one point, yung net worth niya raw ay umaabot ng 16 million USD. Na sinearch ko ngayon, halos bilyonaryo na si Jake Zyrus. Ito yung sabi niya, imagine nyo kung ano ang nararamdaman ko bilang isang adult na dapat kaya kong i-handle yung sarili kong pera. I saw houses being built and cars being bought using my money. But I was told they weren't mine. If I needed to use one of our cars, I had to ask permission from my mother. Sometimes, she would refuse my request. It's only now that I finally know what it's like to have a house under my name and a car I can use anytime I wish. Nakakalungkot, no? Napagdamutan ka sa sarili mong pera. Ang bigat nun. Sobrang bigat. Sabi rin niya na hindi na siya kasing yaman ng dati, pero masaya, masaya siya kasi nagagawa niya na raw lahat ng gusto niyang gawin ngayon. Alam ko maraming magagalit sa inyo sa ganito, eh, pero sobrang nakaka-free yun. Hindi lahat maiintindihan yung ganon. That being said, hindi naman sa paramihan ng pera nakukuha ang saya. Si Jake Zyrus ang pinakamalaking example dito sa totoo lang. Kasi mas pinili niya yung peace niya by cutting ties, even if it means na kaunti na lang yung kikitain niya at mababawasan siya ng pamilya. So from the very same post kung saan ko to nakita, makikita natin na totoo yung pinagkaiba ng opinyon ng magkaibang mga henerasyon. Kagaya nito, dapat talaga hiwalay ang Facebook ng mga may edad, puro negative. Magbasa po muna bago mag-comment. At makikita rin natin yung comments ng mga nakakatanda. Even si Chloe San Jose, na alam natin eh medyo naipit din sa isang similar na kwento na pa-comment. Sabi niya, meron po akong kilala. Ganyan-ganyan din, senyora. Sumagot naman si senyora, yan ka na naman, kaya gigil sa'yo ang mga matatanda eh. Meron talaga, no, ng pagkakaiba-iba. Hindi ko alam kung ng values ba, or ewan ko, hindi ko rin ma-explain kung bakit gano'n. Anyway, mapapaisip tayo. Ano kaya ang reaksyon ng ina ni Jake Zyrus matapos pag-usapan ulit ito?
Raquel Pempengco responds. Dahil siya ang laman ng usapan ngayon at mukhang marami ang masumisimpatya ngayon kay Jake Zyrus, medyo napag-iinitan ang ina nito online. At dahil nabubuhay muli ang usapan, napasagot ito sa isang Facebook post. Hindi ko po masasabi if yung sinasabi niya dito ay may patungkol sa usapin ng pera or sa issue tungkol sa tito ni Jake Zyrus dahil medyo cryptic ito or medyo patama na style. Anyway, sabi niya, meron na namang fake news. Galing daw isang libro. Mga bashers, hindi updated yung libro na yan. Abangan nyo ako mag-update ng libro na yan. Sari-sari na lang ang issue ninyo. Meron kilala daw ako, mga gumagawa ng kwento ang iba. Baka magulat kayo kapag ako ang nagkwento. Kaya tumigil na kayo sa kaka-fake news na yan. Mga salot ng lipunan. Sabi niya sa isang post na alam mong may kasamang pang-aasar. Dagdag niya pa, kwento niyo yan, malamang masama ako dyan. Pero hindi ko alam ang kwento na yan. Sanay na akong tawaging masama. Kung iyan ba ikakasaya nyo, tanggap ko na ang pangalan kong Evil Queen. Basta ako, alam ko ang sarili kong kwento pero di ko na isa sa libro dahil ayoko ng may mapasama at madagdagan ang mga evil. Okay, trans ban. Over the years, grabe yung hate na natanggap ni Jake Zyrus. And let's face it, mostly it's because he chose to be Jake Zyrus. Kahit pa ibig sabihin nito, eh wala na siyang mabubook na mga project, ganun kabigat yun eh. Wala na siyang kikitain masyado kasi mag-iiba yung imahe niya. And I think, ang pinakamalaking sacrifice niya dito was dahil sa hormones, he would lose his voice. The voice that gave him the world. Kung makikita niyo talaga yung comment, yun talaga yung number one na pinaghihinayangan ng mga tao. So tatanungin ko kayo, kung kayo, bilyonaryo, sikat na sikat, buong mundo, kilala kayo, tatalikuran mo ba ang lahat ng to para sa kapayapaan mo at sa pagtanggap kung sino ka talaga? Bigat ng katanungan natin, no? Ito yung cover ng libro ni Jake Zyrus, from Pride Press pala ito. Pero punta tayo sa likod nito. Sabi dito, I was done living my life for others. It was time to choose what was best for me. At ngayong mas naiintindihan na natin ang kwento niya, biruin mo, nabuhay ka, nagtatrabaho ka, para pasayahin lahat ng tao sa paligid mo. Fans, pamilya, bashers, and then kahit na sobrang ingay ng mundo, kahit alam niya na may magagalit sa kanya, pinili niya at the end yung kanyang sarili. Sabi dun sa likod ng libro na si Charice Pempengco daw was poised para maging susunod na pinakamalaking global pop star. Yun talaga yun eh. Sa totoo lang, kaunting steps na lang eh. Yun na yun. Siya na. Remember Pyramid? But she turned her back para daw sa offer ng fame at kayamanan para maging totoo sa kanyang sarili. And that's really powerful if you ask me. Kwento ni Jake Zyrus ang pain ng kanyang childhood.
Ang rurok na kanyang narating sa Hollywood, ang pagbagsak niya rin. Sinabi niya lahat at kanyang muling pagkabuhay, rebirth. Dito ay kinukwento niya raw lahat para mas makilala natin kung ano talaga yung nangyari sa kanya. Comments! Alam niyo kung ano yung pinaka nakakalungkot dito? Kasi habang nire-research ko tong kwento, nagbabasa ako ng mga post, tapos yung may isang nagkukwento si Jake Zyrus dun sa tito niya. Nagla-laugh react yung mga tao. Grabe, napapaisip na lang ako ba, hala bakit masaya sila na nangyari to kay Jake Zyrus? O kahit na sabihin natin hindi ka naniniwala na dapat maging trans ang isang tao, pero masaya ka dahil na ginawa sa kanya yung ganon, di ba? Hindi ko gets. Hindi ko gets yung ibang mga tao. Nagigets ko na hindi nila naiintindihan ng LGBTQIA+, pero yung ganong experience, parang hindi ko talaga naiintindihan. Anyway, sa mga komento, makikita mo rin na marami nagsishare. Eto, totoo to ha. Marami nagsishare na ginawa din sa kanila. At nung nagsumbong sila sa mga magulang nila, hindi rin sila pinaniniwalaan. Maraming ganitong kwento. Sa mga TV, di ba, pag may mga nagkukwento ng life story nila, at I'm sure, meron din sa mga nanonood sa atin, meron din akong mga kakilala na ganito. I can't speak for the people of the older generations, pero hindi ko rin alam kung bakit merong mga magulang na hindi pinapakinggan yung sinasabi ng mga anak nila. Especially sa mga ganitong klase ng kwento. Ako kung ako magulang, baka mapatay ko pa. Hindi ko gagawin ha! Pero ganun yung nararamdaman ko. Parang hindi ko mako-contain yung galit ko pag ginawa yun sa anak ko na mundo ko. Hindi ko alam. Maybe by denying, ito yung aking teorya, no, na pag sinabi mo, ay, hindi totoo yan, eh parang dinedeflect mo yung katotohanan. Siguro hindi nila tanggap na ganun yung nangyari. Refusal to accept the truth, ika nga, na kung hindi ko to papansinin, hindi to nangyayari. Naiintindihan niyo yung ganon? Siguro kung ikaw yung nakwentuhan ng ganito at ganun din yung reaction mo, sa mga may ganito experience ha, na hindi rin naniwala, kung meron man, i-comment nyo sa amin sa ilalim, bakit hindi ka naniniwala? Gusto ko lang din marinig. Gusto ko lang din marinig yung side nila. Sa ngayon, isa talaga si Jake Zyrus sa mga pinaka-primerang example, no, ng mga kwento ng LGBTQIA+. Siya, si BB Gandanghari, yung mga tao na alam na kukutyain sila pag tinanggap nila yung sarili nila, pero pinili ang kani-kanilang mga sarili. Nakikita ko na sa mga events, lagi talagang binibida nung si Jake. Naging cover pa siya ng GQ for Pride Month. Hindi ko po alam if darating pa yung punto na magkakaayos pa sila ng kanyang ina o kung mapag-uusapan pa nila ang nangyari kay Jake. Sana dumating sa ganun, no, na magkaintindihan yung mga dating henerasyon.
At yung ngayon. Yun naman yung goal nating lahat eh. Kung meron man tayo magagawa, eh yung kung may magkukwento rin sa atin ng ganito, eh dapat pakinggan natin. And hopefully, by learning the story of Jake Zyrus, eh mas magkaroon din tayo ng insight sa mga buhay at desisyon ng ating mga trans friends. Diba? Meron tayong 1,000 GCash giveaway. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Ito yung tanong natin. Sagutin niyo lang. Kung ikaw ang malalagay sa posisyon ni Jake Zyrus, na nasa ruro ka ng tagumpay, ikaw ang may pinakamagandang boses, no, sa buong mundo, isa ka sa mga pinakamasikat at pinakamayaman. Ready ka bang talikuran ang lahat ng ito kung ang ibig sabihin nito ay magpapakatotoo ka sa sarili mo? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.